Yo, what's up mga kapopoy? It's Popoys Motovlog here. Yun, magandang umaga. Nandito tayo sa Aringay Elyu and ito yung isa sa pinakagustong spot every time na umuwi ako dito sa Aringay, La Union. Yun. So makikita ninyo napaka ganda ng sikat ng araw. Yan. Tapos nilalamig ako. Yan ang bundok. Yan. So itong building na to, ito yung kila tita. Okay, kung sino yung nagpaaral sa akin ng high school tsaka college. Okay. And ang ganda lang dito tuwing umaga kasi parang sobrang refreshing. Yun. Refreshing talaga. <laughs> Pati ang lamig. Okay, so dito naman, yan, Aringay La Union Bridge. Pag pauwi na ng Manila, pag gano'n, tapos pag papunta naman dito ng La Union, papunta na dito naman. Pag gano'n. Yan, ganda dyan. Dati dyan kami naliligo ng bata, yung ilog na yan. Pero goods pa rin naman dyan, malinis pa rin yan. Yan, gusto ko lang pakita sa inyo, napaka-solid, napaka-refreshing yan. So kung meron kayong pagkakataon na umuwi sa mga probinsya ninyo, uwi kayo para ma-relax naman din tayo mga kapopoy. Okay, yan. So napaka-solid. Gulo-gulo pa yung buhok ko. Yan. Nilalamig ako. Yan. So, solid talaga. Ganda ng spot na to yan. Oh. Solid, di ba? Oh man. Tapos doon na pala yung Baguio. Ang Baguio galing dito, aabutin lang ng 45 to 1 hour ang biyahe mga kapopoy. Kaya kung gusto nang pumunta ng Baguio, gustong mag-relax, mamasyal saglit, yan. Dito kami dumadaan. Tubao. Tapos dire-diretso na doon, pa Baguio na. Okay. So dito, minsan nagkakape ako dito. Yan. Solid. Yung camera natin. Tapos pag may mga event naman sila dito, mga birthday, celebration, etc. Dito yung ginaganap. Okay. Tapos may mga ano rin sila, inflatable na mga swimming pool. Yun. Dito rin. Yan. Okay. Solid, di ba? Yan. Okay. Woo. Yun, so magandang umaga sa lahat. It's Aringay, La Union and mag-iingat po tayo lahat. And yun. Kape-kape na. Pag nandito, ramdam mo solid lamig. Kasi kahit sa Manila, di ba, pag gabi malamig na rin. Dito, yan oh. Nginig-nginig pa ako sa lamig, di ba? Woo! Ganda ng spot talaga oh. Sarap din magmotor dito. Okay, so yun lang mga kapopoy. Okay. So good morning La Union and enjoy natin to. Ingat sa ating lahat. Let's go.